Okay guys, magandang hapon sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa Bayan ng Bay. At umuwi na tayo rito sa Bayan ng Bay. Ayan, ito yung tawag dito, yung highway dito na Barangay Maitim. Ayan. Yung papunta dyan, yung may motorcycle, ayan, mga bus papuntang Maynila na yan. At dito naman, sa bandang kaliwa naman, kanan, ay papuntang Panato, papuntang Santa Cruz. Ayan oh. Ayan mga guys, nandito tayo sa taas ng overpass. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, masama naman yung panahon. Madilim naman doon sa Mount Makiling. Ayan oh, yung kabundukan. Ayan. Napakasamang panahon ngayon. Mukhang uulan. Katatapos na kanina umulan. Ayan yung aking kaibigan. Malalim ang iniisip. Oh, ayan, kasi namimiss yung kanyang pamilya. Ayan. Seryoso. Ayan. Ito naman sa kabila mga guys, yung papunta na yan doon sa tawag dito, yung Barangay San Antonio. Ayan. Ngayon na tayo bababa na. Papunta tayo doon sa bayan kasi malapit na yung pesta rito mga guys. August 28 ang piyesta rito. Kaya ngayon na tayo papunta doon, maglalakad-lakad para maipakita natin sa inyo. Dito tayo sa highway. <coughs> Yan. Medyo nagkaroon na ng mga traffic dito dahil siyempre ginagawa yung tulay dyan. Ayan, tuloy-tuloy naman yung paggawa dyan. At dito, nagkaroon na ng medyo malalim ng tubig dito. Bumara na. Ito nga kasi ang problema dito mga guys, pagka nagkaroon ng baha, ito, kaya nga pinalakihan ng tulay dito dahil pag nagkaroon ng baha dito, pag malakas ang ulan, lalo pag mga bagyo, ay malalim, umaapaw yung pan dito tubig. Ayan o.
Kaya mga guys, kung mapapansin nyo, napakaraming tangkong. Ayan. Pero yung mga basura dyan, nandyan oh, yung mga styro. Pero dala lang yan sa mga galing sa ibang mga barangay din yan, yung mga naitatapon sa ilog. Kaya ayun ang isang kuwan din yan. Ayun, may isda nga doon oh, sa dulo. Tilapia. Sana yung ating mga kababayan ay matuto na rin sa tinatawag na paglinis sa kapaligiran kasi napakaganda pagka malinis ang ilog. Ayan, lakad naman tayo, papunta tayo doon sa bayan. Ayan mga guys, oh. Ayan. Naka-stock ang tubig dito kasi ay ginagawa dyan. Ayan yung malalim hukay na nila dyan sa kabila. Nilalakihan. Ayan yung mga tubo dyan guys, napakalaki. Ayan yung mga nilalagay nila. Ayan oh. Ayan yung mga bakal, malalaki ang bakal dito. Ayan mga guys, napakahaba oh. Ayan, hanggang doon sa kabila. Ayan. Ayan, lakad-lakad tayo. Ayan mga guys, nandito tayo sa highway. Lalakad tayo rito. Ito, pag diniretso nyo to, papuntang Santa Cruz o di kaya sa San Pablo. Ayan. Ngayon kaya may mga mapapansin nyo, may mga Ferris wheel na yan dito. Kasi ilang, na mahigit na lang 2 linggo, ay magkakaroon na ng piyesta rito sa bayan ng Bay. Ayan yung mga Ferris wheel. Ayan. Eh mga guys, dito kami sa highway, naglalakad kami dito sa mga bilihan ng mga bulaklak. Ito, hindi man so, dinadaanan lang natin. Ayan yung mga bilihan ng mga bulaklak dito. Ayan, habang naglalakad tayo rito, puro mga bilihan ng mga bulaklak to. Saka ito, pag nagpiyesta, naka-exhibit naman to sa bayan ng Bay. Ayan. Puro mga halamanan.
Kaya mga guys, ito yung mga subdivision dito. Andito tayo naglalakad sa Bayan sang Bay, sa highway. Isa sa nangunguna sa mga bilihan ng mga halaman dito mga guys, sa buong Laguna. Ayan mga guys, yung mga bahay na makulay oh. Ayan. Dinadaanan natin. Oh, di ba? Yung mga makukulay na bahay. Ayan, yung mga halaman dito. Ayan. Habang naglalakad tayo, makikita nyo yung mga halaman dito. Ayan mga guys, oh, ito yung mga halaman nila dito. Ayan. Puro mga bagumbilya. Pero hindi, maganda talaga to kung nagtatanim ka ng mga bagumbilya, mga halaman. Ayan. Ayan mga guys, nandito na tayo sa pinaka-crossing, sa stoplight. Ayan, kung mapapansin pag doon sa kabila, papuntang Santa Cruz, yung pag kumanan ka dito, papuntang San Pablo. Ayan. Lalakad tayo rito para makita natin sa inyo. At bago tayo pumunta ng Bayan Sangbay. Ngayon tayo tatawid. Ayan o, kung mapapansin nyo yung mga struktura dito. Yan, ito yung rebulto sa ating bayani, si Dr. Jose Rizal. Ayan. Ayan mga guys, oh. Ayan.
Ngayon, ito naman kasi papunta sa Santa Cruz, San Pablo. Ayan. Tapos yung dito naman, papuntang Santa Cruz, Laguna na. Ito yung sa kabila natin, sa pagtawid mo rito, papuntang Maynila na yan. Ngayon tayo tatawid na. Yan. Yan, dito tayo naglalakad ngayon para makita nyo yung kagandahan sa bayan ng Bay. Ayan. Dito tayo sa highway ngayon mga guys, pero papasok tayo doon sa bayan na. Malapit na yan dito kasi nandito naman tayo sa highway. Malapit na. Ayun mga guys, ito naman yung kabila ay mga bilihan din sa mga karne naman dito. Dito tayo sa kabila para mapakita natin sa inyo. Ayan. Ayun, tumalon pa yung pusa. Nagulat man tayo. Ayan, yung ating mga choke dito. Dito tayo kasi may music sa kabila. <laughs> Ay!
Ano po ang pinakamagandang
Oh, ayan. Ito guys, dito tayo sa kabila naman. Mga manok, ayan. Ubos na yung aking mga suki dito. Wala si ate eh. Oh! Ayan, yung ating mga subscriber. Ayan. Ito yung kanila, yung Bulinaw. Ayan.
Idol, baka naman may sticker tayo dyan.
Oh, sticker.
Baka naman makakadali tayo ng sticker. Ma'am, 170 na lang po. Sige na, 160 na lang.
Yeah, may sticker naman pala eh.
Ay, alas
Sticker tayo dyan kay Idol. Pa-shoutout kami ha, Idol ha.
Sige, comment lang kayo para ma-shout out ko sa next vlog.
Sticker oh. Tag-isa tayo oh. Papa Lon Vlogs.
Akin na yung isa pa, bibigyan natin, ma'am.
Wow.
Ah, wait lang. Ma'am, padala ko sa Lods, ako na pa isa.
Wala.
Bibigyan natin, ma'am. Ma'am,
Tag-isa nga kami. Tag-isa nga tayo.
Sa kabila ay isang peso.
Yung kanilang mga kan dito, ang kanilang mga tindahan. Ayan, malapit na matapos yung paninda nila rito, maubos na. Konti na lang. Hindi ba natin pwede banggitin yung kwan dyan kasi mahirap naman. Ayan. Ito na yun. Oo. Yan. Ito din yung kanilang mga pisto. Kaya lang, konti na lang din. Ubos na kasi paggabi na tayo. Kaya ikot-ikot na lang tayo. Tapos sabay uwi na tayo.
Ayan. Mga kwan dyan, mabibilis yung kanilang mga paninda. Ayan. Ayan yung tilapia, buhay na buhay, oh. Ayan. Ayan yung mga kanilang mga tahong mga guys, oh. Konti na lang din. Ayan. Ito yung public market dito sa Tanay, at Tanay, isang tawag dito sa Bay. Lagi nakalimutan ko naman yung Bay. Tanay naman kasi noong nakaraang araw, nasa Tanay tayo. <laughs> Kaya Tanay tuloy na ibanggit ko. Oh, dito naman tayo sa kabila, ikot naman tayo rito. Ayan. Picture muna at kaya mga guys, dito naman tayo at lalabas na tayo rito para pumunta naman doon sa kabila. Ayan. Ikot-ikot lang tayo. Ayan, puro mga gulayan naman dito. Dito tayo sa kabila kasi napakalakas ng music sa kabila. Dito naman tayo sa mga prutasan naman, yung mga prutas dito na mga paninda. Ayan. Ito yung mga prutasan. Ayan, yung mga prutasan. Kaya hindi kayo maliligaw rito mga guys pagka bumili kayo ng mga prutas kasi nandito lang yan sa loob ng public market sa bayan sang Bay. Ayan.
Hindi, ayos na yan to. Hindi, ano na lang.
Ayan, ito yung aking kaibigan. Magsasara ng kanyang pwesto. Oh, hi ka na! <laughs> Ayan yung mag-asawa ng mga kaibigan ko. <laughs> Ayan. Ay mga guys, palabas na tayo rito sa public market. Tayo papunta na rito, tayo pauwi na rin. Ayan, ay, pakita lang muna natin sa inyo rito yung labasan. Ito yung labasan, oh. Ayan. Ngayon, nandito na tayo sa harapan. Pag diniretso mo natin yan dyan mga guys, ayan yung munisipyo sang bayan sang Bay. Ayan.
Ayan. Oh, makikita na kayo mamaya sa vlog. Oh. Ayan, yung mga paninda nila ate. Ayan. Ayan. Okay guys, papunta tayo dito sa kabila naman. Eh mga guys, naglalakad na tayo rito. Nandito na tayo sa harapan ng munisipyo. Ayan dyan, oh. Ayan. Ngayon nandito tayo sa may tulay. Ayan, oh, napakaganda. Ayan mga guys. Ayan mga guys, patuloy ko na itong ating pagbablog at sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa akin. Ingat po kayo, hanggang dito lang muna. Bye-bye!